This is for entertainment only.
Sagittarius. Ang iyong buwan ng Agosto Sagittarius ay isang pag-asa mula sa pangako ng person mo na siya ay magbabago at hindi na uulit muli sa kanyang mga pagkakamali. Ang kanyang matamis na salita at madiing pangako ay iyo ngayong pinanghahawakan. Malamang ito ay dahil sa kanyang naging nakarelasyong iba. Ang inyong pagsasama na mauuwi na sa hiwalayan ay iyong isinalba. Sa ibang banda naman dahil sa tulong ng planetang Jupiter at ng iyong positibong pananaw, maging ng iyong pagiging mapag-unawa. Ang kanyang nagawa ay naging aral sa kanya sa takot niyang ikay mawala. Kaya ang inyong pag-iibigan ay mag-aalab muli, pagmamahalan ninyo ay mapupuno ng pag-asa at mga pangarap. Capricorn. Sa mga sign ng Capricorn ngayong buwan ng Agosto, ikaw kay makakabuo ng kalakasan upang manatili muna sa isang relasyon na wala pang kasiguraduhan. Maaring long distance itong relasyon niyo ng person mo at marami ring mga balakid ang nakahadlang sa inyong dalawa. Halimbawa na lamang ang pag-alam mo sa totoo nitong pagkatao o pag-uugali. Maaaring hindi ka masyadong nagpapaniwala sa mga ipinapakita nito sa iyo. Marahil tingin mo ay mayroon pa itong nakatagong ibang pagkatao, gayunpaman, ikaw pa rin ay open sa iba pang pagkakataon na magbibigay sa iyo ng mas higit pa sa makatuwid. Ikaw ay mayroong kinikilala pang iba. Sa tulong ng planet Saturn, ikaw ay makakatagpo ng person na magbibigay sa iyo ng pangmatagalang relasyon. Aquarius. Ang iyong buwan ng Agosto, Aquarius, ay punong-puno ng pagsubok sa inyong relasyon ng person mo, isang away na nauwi sa hiwalayan. Maaaring ang pagkakaroon ng ibang karelasyon at puro hinala dahil sa mga nasirang tiwala ang siyang naging ugat ng salungat niyong daan. Marahil ay naging malalim ang inyong hidwaan, hindi lamang ito sa kanya-kanyang pagkakasala. Maging ang iyong bisyo ay patuloy lamang at hindi naman nawala. Maaaring hindi mo na rin ito maiwasan at maialis pa. Gusto mo sanang kayo ay magkaayos pang dalawa dahil mahal mo ito.
Ngunit ayaw na niyang magkaroon pa kayo ng pagsasama. Pisces. Ang mga Pisces ngayong buwan ng Agosto ay isang masaganang pag-alalay na may pagmamahalan dahil sa inyong maliliit lamang na awayan mas nanatili ang inyong pag-iibigan at hindi nasusukat sa maliit na alitan lamang, marahil kayo ay nasanay na lamang sa ugali ng bawat isa. Pisces, dahil sa iyong pagiging mahabagin sa tulong ng iyong planeta, ikaw ay mananatiling matatag sa hamon ng inyong relasyon ng iyong person. Ang tugtugin sa bawat problema mo ay kayang-kayang sabayan ng person mo. Subalit ika'y mag-iingat sa iyong mga salita, maaaring hindi mo kayang dumerit siya, ngunit ito'y hindi ikakabuti mo at ng person mo. Taurus. Ang mga Taurus ay matatag sa paninindigan. Ang mga nakalipas na mga kasalanan ay andyan lang sa kanyang isipan kahit sa panahong maayos ang lahat. Kaya naman ang buwan ng Agosto sa iyo, Taurus, ay may nilalaman na mga pag-aalinlangan patungkol sa person mo. Marahil nawa ikaw, Taurus, ay nagsusulat ng palatandaan tungkol sa mga nakaraang kasalanan. Ang iyong tiwala ay hindi na muling nabuo pa mula nang ito'y nasira. Maaring ang iyong person ay nakagawa ng kasalanan noon na naging ugat ng iyong mga pagdududa at mga paghihinala. Nahihirapan kang alisin ang mga nakalipas niyang mga kamalian. Taurus, sa tulong ng iyong kalakasan at pagiging praktikal, ikaw ay maaaring sumabay at sumakay sa mga alam mong kasinungalingan lang naman. Ang iyong katatagan ang mag-uusad sa iyo upang umalis at umiwas na lamang.